Nagsimula ang journey ko sa paglalaruan since elementary grades pa ako. Bata pa lang ako, mahilig na talaga ako sa uh, laruan.
What's up mga kadiskarte? Sa episode na ito makikilala natin si Kuya Mike, isang toy collector mula sa Payatas Q C na ginawang kabuhayan ng childhood passion.
Ako nga pala si Michael Pagulayan, also known as Kuya Mike sa toy community. Ako po'y isang toy collector, toy picker, at toy seller. Ngayon po, abala, abala po ako sa pagpipick ng mga toys para ibenta online. Then meron din po tayong uh, sariling business na Boss Tubig Water Refilling Station. At the same time, mga idol, isa po ako sa expert ni Boss Toyo ng Pinoy Pawn Star.
Sa halip na maghintay ng oportunidad, si Kuya Mike mismo ang gumawa ng paraan. Ngayon, hindi lang siya nakakapagbahagi ng nostalgia sa kapwa collectors. Kumikita pa siya ng dagdag na income para sa pamilya.
Actually, ano nga eh, uh, aksidente lang. two thousand thirteen, uh, nagpicture ako, kasama ko yung bayaw ko. Yung bayaw ko, may friend na toy collector, nakita nila, pinost. two thousand thirteen, nakita sa F B. So nakita ko, may mga group pala at mga group ng collectors na bumibili ng mga laruan. So nagtry ako doon nagpost. Doon na nagsimula yung journey ko ng pagbebenta ng laruan. Ayos pala. Natatandaan ko, unang laruan na binenta ko at pinost ko, yung Hulk. Incredible Hulk. So, uh, eight inches siya. Toy Biz, ang brand niya. So, nabili ko lang yon ng uh, fifty pesos. Tapos doon sa Facebook, eh five hundred to seven hundred pesos pala ang bentahan. So, binenta ko ng five hundred, na-sold kagad.
Sa ngayon, may isang laruan daw si Kuya Mike na bihira lang daw makita. Ang Upsy Downsy na may price range lang naman ngayon na five thousand pesos sa kada isang piraso.
So, bakit ko sinabing mahal to, mga idol? Actually, history nito, nineteen sixty-nine nilabas ng Mattel ang Upsy and Downsy. One year lang po na na-distribute sa market, sa toy shop. After nun, uh, yung production po niya nahinto na. At the same time, tinanggal pa po sa mga istante. So, kinukonsider ng mga toy collector, lalo na sa mga ibang bansa, na this is a, a rarest or one of the rare toy figure ng Mattel.
Sa mata ng ilan, ito'y mga simpleng laruan lang. Pero sa mata ng isang taong may diskarte, ito'y oportunidad. May kita, may kwento, at pangarap na unti-unting binubuo.
Malaki ang naitulong sa akin ng diskarte kong pagtitinda ng laruan. Kasi dito lahat eh. Nakapagpundar kami ng water refilling station ng dahil sa laruan. Nakabili kami ng dalawa naming motor dahil sa laruan. Napaayos namin ang bahay dahil sa pagbebenta ng laruan. Ngayon po may shop akong maliit dun sa harapan dahil sa laruan. So nakapagpatapos ako ng anak dahil sa laruan. So malaking bagay para sa akin. So sa ngayon po, big shout out ng Pinoy Pawn Star. Pinagkatiwalaan po tayo bilang toy expert ni Boss Toyo. So, ayun. Sa toy community, nakilala naman nila ako. Basta galingan mo lang at konting pakiki-, ah, konting pagtsatsaga at pakikisama.
Sa simpleng diskarte at paggamit ng talento sa paghahanap ng rare toys, pinatunayan ni Kuya Mike na ang hilig kapag ginamitan ng sipag at utak, pwede gawing hanap buhay. At yan ang diskarte ng modernong Pilipino.
Maraming salamat po, Tatay Rannie Ludovica, ah, sa pag-invite po sa akin at bibigay, pagbibigay ng oportunidad na ma-feature sa inyong May Diskarte at sa Serbisyong Bayan. Idol, Tatay Rannie, maraming salamat po. May Diskarte!